Ngayong araw dito naman tayo sa ating garden. Okay. Sa division ng bahay natin. Pero makikita nyo dito sa harap ng bahay ko. Ayan. May tanim pa akong saging. Namunga na. So yung sukat, ang taas ng garden ko na yan. Ano lang yan, nasa 2 feet lang. Yung lupa na ginawa ko. May ilalim yung semento. Ay, may mais pa. Ito yung aking mga alagang talong. Okay. Kasi nga pala ng kamay natin mga tol. Pwede na natin harvestin to. Yan. Nagtitinda kami ng mga organic na fertilizer. Vermicast. Ayan. Kung gusto nyo bumili, di visit kayo sa namin, page namin. Ay, may okra pa ako. Namunga na rin. So ayan, organic na organic na. Daming bunga. Ay, sa banda riyan may kamatis naman. Ayan, namunga na yung mga kamatis natin. Nangangamatis na. Oh, sarap ito pagsasawan. Ayan. Daming bunga. Ayan, miss ko yung probinsya kaya tanim ako sa harap ng bahay namin. Ano. Pinaglaanan talaga natin ng oras. Banda rito naman, ay, tas, sa may gilid, ayan, sa may gilid, yung upland kangkong. Ayan, matataba na yung mga upland natin na kangkong dyan. Ayan. Sarap yan pang adobo. So, ayan yung mga gulay natin na ilalagay natin sa harap ng bahay natin. Ano. Ayan. Ayan, mamaya may pangulam na tayo. So, naibigay niyo itong video ko, please follow page namin. Click niyo yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Salamat!